Ayan. Kasama si Hasmin. Yan oh. Bili ako ng chicken feet. Maraming chicken.
Dito kami sa bayan ngayon. Kasama si Ate Tess at saka si Jasmine. First time namin dito mamalengke, guys.
Hello guys, dito na kami. Andiyan si Hasmin, may dalang bangtakling. Yan. Yan namin yung ano, yung pinamili ko, oh, tsadan! Ito yung pinamili namin sa bayan. Sa bayan. Tapos ito, ano ng Hasmin. Ito yung kay Hasmin, ano, siya nagsabi nitong, ito daw bilihin, nakita niya ang sunflower. Yan. Yun, oh. Ito kay ate, kay Ate Tess. Yan, ito kay Ate Tess. Ano to? Kanang kuko bar. Tapos ito biskwit. Itong biskwit man, itago mo dun sa ref muna. Para bukas kainin mo yan natin. Na, oh, yan kay Ate Tess yan.
Bukas.
Ato lahat yan. Tapos bumili ako ng mangga. Ito, bumili ako ng mangga. Yan. Lima kapiraso mangga. one hundred. Magbihis ka namin ha, ng pawis ha. Yan. Ito mangga. Tapos, bumili ako ng ano. Tsadaan, yung ano. Yung punda ni Hasmin sa unan. Hindi ba? fifty pesos to guys. fifty pesos. Ayaw magpatawad. Kahit anong ano, hindi siya magpatawad. Ayan oh. Para may punda. Uy, tapos, bumili ako ng kuan. Bawang. Tapos, sibuyas, tag twenty. Ano lang to? twenty, tag limang piso din. Katulad sa highway doon, binibili namin. limang piso din binibigay. Minsan pa nga, sampu ang isa. Yan. <clears throat> Tapos, tadaan! Bumili ako ng basahan. Wala kaming basahan. Dahil, ano na, nasira na yung basahan. Bumili ako dalawa. Makapal siya, oh. Galing, oh. Makapal. Ano to siya, eh? twenty-five. Mabuti lang.
Apat, apat one hundred.
Oo. Makapal. Gusto pag one hundred, dalawa lang bilhin ko kasi yun, isa. Tapos yun, ito. Yung nabili ko kasi dati doon, twenty-five din, manipis ito, makapal. At saka hindi siya madulas. Yun. Ilagay ko na dito sa, ba sa baba. Ang isa, gamitin yung isa, kilabahan ko yung isa din. Yan. Para may basahan. Kasi nga, pag umuulan, malapit na. Yan. Tapos, bimpo!
Taran! Dalawang bimpo. Dahil Jasmine ma, maganda siya kay malaki te oh. Minsan gamitin pa pa Jasmine kung mag-drive.
Oo, paggamit mo.
Oh.
Oo, dala mo ba?
thirty-five, thirty-five ang isa nito te. thirty-five to guys. Ang isang piraso thirty-five. Buti na to malaki. Tapos chicken feet. Ito yung nano ko kanina. Chicken feet. Chicken feet guys. Chicken feet. Tapos mais. At saka asin. Bumili ako ng asin. Ang puti kay ka asin oh. Super white ang asin oh. Yan, ito yung mga binabili ko. Oh, ay, tapos mais. Saingin natin ito ngayon. Ito ang hapunan namin, mais. Mais.
Ay, mata.
forty-eight. Oh, ano? Ay, ay, pala ko nagdugo na yan. Ano, dugo? Saka, oh, atay, favorito ni Hasmin. Magluto ko ng atay sunod araw. Tapos, chicken. Isang hita, dalawang hita. one thirty-six. Tapos, last. Last na lang to. Ito yung last namin na binili. Ito yung, ito lang talagang sadya ko bumili ng damit ng foam dahil inano ni Hasmin ng foam. three fifty. Ayaw pa mag ano, ayaw kahit anong tawad, ayaw magpatawad. Grabe mga tao karon no. Kahit suki ko ayaw na kasi ano, tapat na daw. Grabe, three fifty to guys. Oo. Bubuksan ko nga. Bubuksan ko na. Damit ng ano man to, damit ng ano, damit ng foam. Dito ba? Hmm. Ano, damit ng foam. Ayan. Ayan na, dinamit ko na siya. Ito na siya, guys. Dahil ayaw-ayaw ka kasi. <laughs> Ikaw.
Ito gusto ko. Ito ang binili ko.
<laughs> Kaya nga sabi ko sa vlog, imo nga ng bahin.
Oo.
Ito na guys, ang ingay namin dito guys.
Tingin, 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 tingin.
Oo, alam, alam ko yan eh. Ito na binili ko.
Ano to eh?
Damit ng kutsyon.
Hindi.